Magandang araw mga kababayan dito po sa buong Pilipinas at sa ating mga OFW's sa buong sanlibutan na ngayon ay nanonood sa programa ito uh, kung saan na po ay pinayagan muli ng korte upang mag uh, makapagbigay ng isang video message sa inyo pong lahat Kinalulungkot ko po na Baka hindi ako payagan sa face-to-face -face debate pero sa kamutiyang palad ako'y binigyan ng pagkakataon ng korte na makapag-video message sa inyong lahat. Ang una-una ko pong advokasya, ako'y magtatrabaho po. Uh, pupunta ako sa politika, hindi ko hanap ang pera. Hindi ko hanap ang katanyagan. Nasa akin na po hindi ko na po kailangan yun. Ako ay magtatrabaho lang at tutulong para mabigyang solusyon ang ating mga kinakaharap na problema. So, yung aking pong pag-gobyerno ay ang uh, tinatawag na laban sa korupsyon. Yung governance and anti-corruption. Gagawin ko ang isang pagtatatag ng isang truth commission. Binubo ito ng mga ordinaryong mamamayan upang imbestigahan ang mga kaso ng korupsyon sa loob ng ahensya ng gobyerno. So, ng ang pananaw na ito ng isang advokasya pa rin na may parusang kamatayan o death penalty sa mga korup na politiko na napatunayang may sala sa malawakang pagkubkub o sa pagwawaldas o pandarambong ng pera ng mga Pilipino. Yan po ay uh, advocacy rin ng isa kong kasamaan sa PDP laban, si Attorney Vic Rodriguez, pareho po kami riyan. Death penalty at ibinabanya ang uh, ceiling ng plunder from 50 million naging 1 million na lang po. Kung ako matutupad kahit po 1,000 lang, eh kailangan may death penalty na sapagkat ang maliit na pagnanakaw at ang malaking pagnanakaw, pareho lang yan sa harap ng Diyos at sa harap ng batas ng tao. Pangalawa po yung sa kalusugan. We need a healthy Philippines. Puro kailangan malusog ang mga tao. Matanda man o bata man o binata man, o dalago o babae man. Kaya at sa kalusugan, iniendorso ko ang Mobile Health Services Program upang dalhin ang serbisyo ng kalusugan sa lahat ng ating mga mamamayan, mga kabilang na ang pamamahagi ng libreng gamot. Direkta ito sa mga liblib na pamayanan gamit ang mobile clinic sapagkat hindi lahat maka ng pumunta sa ospital. Ako po ay nagkaroon ng pneumonia, no? dinala ako doon sa sa uh, Philippine Heart Center. Nakita ko doon ang mga nakalinyang tao sa kanilang garahe, yung kanilang parking lot, no? Nagtanong-tanong ako, ang iba doon nasa isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan na doon sila. Naghihintay para mapagamot. Hanggang nga iba'y namatay na nga. Kaya nasak nasaktan masyado ang aking puso sapagkat ito ang isa sa aking nakikitang hindi inaasikaso ng ating pamahalaan. Kaya nga ang PhilHealth, mahalaga yan. Merong budget pero hindi ginagamit doon sa kalusugan na dapat ito'y ipamigay na libre ang gamot sa lahat ng tao sa Pilipinas. Bilyon-bilyon po ang pera natin yan, ngunit hindi ginagamit sa wasto. So, ipalalawak ko ang saklaw ng PhilHealth upang masaklaw ang mas marami uh, panggamot, outpatient, pangangalaga at mga programa sa pagpapagaling o yung rehabilitation para sa mga pamilyang may mabababang kita. Sabagkat, tinan niyo ha, pagka nagkasakit ang isang taong dukha, kung meron man siyang ipon, lahat ng yan ay mauubos. Kung meron man siyang munting uh, ari-arian tulad ng lupa o bahay, ipagbibili pa yan. Kaya nagiging dukha silang lalo dahil dyan sa problemang yan. E meron tayong PhilHealth. Asahan po ninyo, pag ako ay naging senador, inilukluk ako kasama ng aking mga kasamahan sa PDP laban, ipaglalaban ko ang kalusugan ng ating mga mamamayang Pilipino. Libre gamot lahat-lahat, pati doktor, pati hospital. O, oh, ipaglalaban ko po yan. Malaking laban ito sa sa Senado. Alam ko marami ang uh, marami ang kokontra dito sa pangkat. Eh, hindi naman lahat tulad kong zero corruption. Eh kaya nga nawawala yung uh, yung uh, budget ng PhilHealth dahil kinokorap ito na dapat ibita ilagay sa pangkalusugan. Saan nilagay? Sa tulay, wala ka namang nakitang tulay. Oh, at yun ay mali itutuhin po natin yan. Kaya ang aking pong admukasya, ayusin natin ang Pilipinas. Ito ay isang uh, isa rin ko, pagbabawas ng kahirapan. Poverty Alleviation Program. Magpapasako ako ng Philippine Food Security Enhancement Act na magbibigay ng kapital sa mga magsasaka para sa produksyon ng agrikultura makapagbigay ng modernong kagamitan sa pagsasaka upang suportahan ang mabisang produksyon, uh, pamamahagi at pag-iimbak ng pagkain. Susulong din natin yung tinatawag na subsidized utilities program upang magbigay ng subsidya ang gobyerno sa mga bayarin sa tubig at kuryente uh, na nakatuon sa mga pamilyang may mababang kita ako, kasama rin ako sa advokasya ng ito, na ako'y natutuwa sapagkat si Attorney uh, Atty. Uh, hinlo merong tinatawag na estate uh, subsidized farming no so si attorney hinlo meron siyang tinatawag na state uh, farming ako ganun din ang ko ako, ko dapat ang gobyerno ang siyang magbigay ng gabay sa mga ating mga mga ano mga mga uh, farmers ah uh, mahaba-haba po ito kung i-explain ko sa inyo lahat dito mamaya na pagka tayo ay uh, na sa Senado kung ako'y papalarin ng dakilang ama uh, eh, so, sasabi ko po sa inyo nakadetalye na po yan lahat sa aking panuhala detalyado na po yan kung paano gagawin ngayon medyo Uh, mga mga ano lang ito, mga mga introduction lang para sa inyong kaalaman. Pagkatapos, hindi lang ang pamayanan ang dapat malusog, malusog na Pilipinas, kundi may edukasyon na Pilipinas. Kasi nakita ninyo, ang edukasyon natin, napakababa. Marami ang college graduate, pero hindi naman makapagtrabaho. Kaya so, lang sa ako ng School Infrastructure Development Bill upang maglaan ng mga pondo para sa pagpapabuti ng pasilidad ng paaralan lalo na sa mga rural na lugar upang matiyak ang kalidad ng edukasyon. Magpapasarin tayo ng Patriotic Cur Curriculum Act na naglalayong magbigay ng libreng kalidad na edukasyon na nagtutulon sa pagpapalakas ng pagka-makapilipino at paglaban sa mga negatibong ideolohiya tulad ng mga komunista. yan ay aking advokasya sa kahit sa aking pong paralan na itinayo ang Jose Maria College Foundation Incorporated. Kita ninyo dyan, napakarami ko na pong advokasya para sa ating mga Pilipinong kabataan para maging lawyer, maging abogado, pipili lang sila ng kurso nila. yan po ay libre lahat sa akin pong pangangalaga sa JMCFI. At yan, kung ako ay may luluklok bilang, uh, bilang uh, isang senador, palalawakin ko yan. Uh, paaralin natin ang napakaraming mga patriotic Filipinos na magkaroon sila ng curriculum na magiging mahal nilang Pilipinas at mailayo sila sa mga nakakasirang ideolohiya na nagtatanim ng galit o hate. Yan ay ang CPP and PNDF. Ialis natin sila dyan. O, lalis natin, kasama na rin dyan ang, uh, ang uh, advokasya natin sa kapayapaan para maalis din naman sila sa masamang bisyo tulad ng uh, droga. Uh, isa rin sa ating uh, uh, advokasya, yung peace and order. O, magpapatuloy po yung ating laban sa droga. Magpapatuloy yung laban natin laban sa mapanirang uh, ideolohiya ng CPP and PNDF. Ipagpapatuloy ko po yan sapagkat yan nagadbukas siya ko kahit noong ako ay wala pa dito sa larangan ng politikang ito. Sa akin pong itinayong uh, uh, SMNI nung ako ang chairman dyan, naglana ako ng tutlong oras bawat araw sa laban kasamang bayan upang ang ating pamayanan ay maliwanagan sa mga deception o lang ng komunistang ideolohiyang itong napakarami ng namatay sa loob ng limampung taon. Ganon din karami ang namatay, mga limampung libo na ang patay. Eh wala man lang uh, crime against humanity. ang ginawajan. Uh, ginawa dyan. Yung ating Pangulo. Eight years, 43 ang naako sa kanya. Crime against humanity na. O, oh, yan po ay uh, uh, injustice. Yung walang pagkahawalang hostisya, asikasuhin uh, po natin yan. Yung freedom of religion, paka tututukan ko po yan. Yung separation of church and state, ayusin natin yan. At ang justisya, ibibigay natin Diyan sa larangang yan, sapagkat ako ay, ang aking kongregasyon at ako ay uh, nakatikim na po ng injustice. Meron ninyo, nilapastangan ang aming compound, nilapastangan ng bakay-sambahan. Oh, wala naman silang matuwid na uh, katuwiran upang pumasok at lapastanganin ang mga banal na dakong tulad nito. Kaya ipaglalaban ko ang religious freedom puprotektahan ko ang lahat ng mga relihiyon basta't pagkilala sa Diyos at merong kabahagyanan sa relihiyon ipagtatanggol ko anuman ang inyong relihiyon ay hindi pwedeng gawin ang ginawa sa Kingdom of Jesus Christ na paglapastangan, pag-abuso ng gobyerno o ng pamahalaan. Isa po yan sa mga drive natin. Ngayon, ako po ay mukosirin ng kalinisan ng kapaligiran ilulunsad ko ang Greening and Beautification Project. Kabilang ng pagtatanim ng puno, mga bulaklak, pagpapakalat ng mga buto at bulaklak upang mapalakas ang biodiversity. Sasagawa ko ang National Cleanliness Drive na mag empleyo sa mga walang trabahong Pilipino upang panatilihin ang kalidisan sa buong bansa. Susulong din natin ang turismo ang uh, proposed ko na Tourism Connectivity and Enhancement Act upang limakan ng isang modernong network ng transportasyon kabilang ang sistema ng bullet train at kalsada na nag ugnay sa mga pangunahing sentro ng turismo at yan ay i-apply natin sa buong Pilipinas lalong-lalo na sa na na napagiwanan na isla ng Mindanao na sinatawag nilang Sub-Sahara Mindanao. Hindi na po maging Sub-Sahara ito sapagkat ito ay magkakaroon ng modernong transportasyon, lalo na mga train systems natin na siyang magbibigay ng mobilization sa ating pamayanan at ng kanilang mga produkto. At uh, na po lahat yan. Hindi ko lang pwedeng sabihin lahat dito. Ito lang mga heading sa sinasabi ko para sa inyo. Pagkatapos, ang kapakinabangan ng mga OFWs natin. lelikaku ng OFW Retirement Security Act na magtatatag ng isang mandatoring pensyon na may kontribusyon ng gobyerno at ang employer. Isusulong ko rin ang tinatawag na Retirement Savings Program, RSP, kung saan magkakaroon ng tax incentives ang mga EOWs katulad ng tax deductions para sa kanilang kontribusyon at tax benefits on withdrawals. Pagsasabatas ng mandatoring pagtalaga ng legal at medical attaches sa bawat konsulado o diplomatikong post upang may kaagapay ang ating mga OFW sa panahon ng kagipitan at pangangailangang medical o legal. Yan ang aking mga iilan lamang sa mga advokasya ko. Sa akin pong pagkakulong dito, mga pitung po na po, 70, 7-0 ang bill na nagawa ko. Isusulong ko ito upang maging batas diyan sa Senado kasama ng aking mga kasamahan. Kaya both straight PDP laban. Oh, bakit po vote straight PDP laban? Para tuloy-tuloy po ang aming mga Admukasiya, walang kokontra, walang kakalaban. Kami pong lahat ng kakaisa riyan. Pagkatapos, siguradid, siguridad pa rin ito ng ating Vice President na pinaginitan ng mabuti. Kita ninyo ini-impeach ang isang Vice President sa mga unfounded na mga akusasyon tulad ng uh, intelligence funds samantalang bilyon uh, billion billion trillion, trillion, trillion ang nilulustay ng mga nasa kapangyarihan e eh, wala namang mga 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 pagtawag sa kongreso upang ito imbestigahan ngunit hindi tinantanan ng ating vice president upang siya ma-impeach pag na-impeach po kayo eh, perpetually hindi na kayo makapaglingkod sa bayan hindi na kayo pwedeng maglingkod pa. Perpetual po yan. O kaya habang buhay, hindi ka na pwedeng pumasok pa sa paglilingkod sa bayan. Yan ang gusto nilang mangyari kay Vice President Sara Duterte. Kaya pag straight vote po kami sa PDP laban, eh ang boto namin ay siam uh, siyam. Uh, kailangan ng siyam na boto ng mga senador upang hindi po ma-impeach ang ating Vice President Sara Duterte kami po yun. Kaya wala pong magmamali o straight tayo. Huwag na po kayong lumingon pa sa iba. Straight tayo. Kung mahal ninyo si Vice President Sara Duterte, straight po ang ating pagboto. At yan ay meron uh, merong kaming special uh, sample ballot na ipamiligay sa inyo para hindi ninyo makalimutan ang mga pangalan at number noong aking mga kasamahan. Ako po si Pastor Apollo Kibuloy. Number 53 sa inyong balota. Huwag po ninyong kalimutan. Number 53 sa inyong balota. Si Jimmy Bondoc po, number 10. Si uh, Bato de la Rosa, number 22. Si Bongo, uh, number 28. Huwag ninyong kalilimutan. Si J.B. Hinlo number 30. Si Raul Lambino, number 34. Si Rodante Marcoleta number 38, si Doc Marites Mata number 42, at pagkatapos number 56 po si Attorney Vic Rodriguez at number 58 si Salvador Philipi uh, uh Philip Salvador number 58 at ako po ang inyong lingkod Pastora Polo Kibuloy, number 53 sa inyong balota. Straight po. Huwag na kayong lilingon pa sa iba para ito'y magamit natin. Alam ko, itong ating aking makasamahan dito, katulad ko sa advokasya, hindi kami pwedeng baguhin ng pera. Hindi kami pwedeng suhulan ng pera. Hindi kami pwedeng uh, kumbinsihin na kumampi sa mali dahil sa pera. Hindi po. O kaya sa pabor, napatunayan na po natin yan sa panahon ng ating kagipitan, hindi po namin iniwanan ang ating pagulong Duterte. Kahit na pinahirapan, tinanggalan ang ng seminay uh, ng, uh, ng, ng uh, unlimited sus suspension. Hindi lang matanggal-tanggal yung franchise ng seminay. Kaya ang -ano suspension indefinite. Biro ninyo, inalis nila yung aming, yung aming uh, pre-TD. O daming istasyon yan, labing walong istasyon at ilang mga pre-PB sa buong Pilipinas. Biglang-bigla, ginano nila. Wala naman sa batas yun. Pero silang batas ngayon eh. O, oh, walang batas, batas sila. Basta sinabi nila, yun ang tutuparin nila. Kahit may batas o wala, ang isa lang sasabihin nila, sige, magsumbong kayo sa sa korte. Sa korte na tayo magkakikita. Sa 16 days seeds, andala. Isang warranto pares, hindi naman pangalan ko at hindi address ko. Sinabi ng mga lawyer ko, uh, against the law yung ginagawa ninyo. Hindi naman dito si pastor. Ay ah, hindi. Sa gusto nyo dilip, hindi. Papasok kami. Pumasok, 16 days pa. Uh, kung may reklamo kayo, sa korte kayo pumunta. Ganon ang, ang panahon ngayon. Babaguhin po natin ang pang-aabusong yan. Kaya kailangan po natin straight PDP laban para sa ating uh, para sa ating uh, Vice President, hindi ma-impeach. Tingnan po ninyo ang nangyari ngayon sa ating Pangulong Duterte. Ang sinabi ko na sa inyo na ako ay gustong i, i extraordinary rendition ng mga puti nung mga panahong ako ay umiiwas. O hindi nila ako nakuha. O ngayon, binigyan ako ng garantiya ng dalawang kinatawan sa gobyerno na walang rendition kaya lumitaw ako. O ngayon, harapin ko sa korte. Kasi nung wala pang garantiyang yan, siguradong ibibigay nila ako sa kamay ng mga puti at ganitong gagawin nila sa ginawa ni Pangulong Duterte. Kaya ang kapalaran ko at kapalaran ng Pangulong Duterte ay pareho. Nakakulong kami. Nakulong siya doon sa The Hague. Ako nakulong din dito at ito ay walang mga prosesong tama. Ngunit ito itatama natin pagda pagdating ng panahon. Kaya ako po ay narito pumasok sa magulong politikang ito. Hindi upang mag, mag magkapera, hindi upang kumamal ng pera o kaya maging tanyag, hindi po. Magtatrabaho po ako tulad ng ako'y nagtrabaho sa Kingdom of Jesus Christ. Zero corruption, pagpapaunlad ng mga sinasakupan ko na kung uunlad ang aking pamamahala sa isang organisasyon, uunlad ang lahat. Wala pong personal interest. Kaya, idinimanda ako, sinansyon ako para Maipit ang aming mga propriedad ng lahat ng nakapangalan daw sa akin, babawiin nila. pero mukha injustice niyan. Pagkatapos sinuri nila, ni isa walang nakapangalan sa akin. Ngunit gusto pa rin nilang kunin ang mga propriedad ng bansang kaharian Anong klase ito na itutuwid natin ang injustice na ito? Hinahanap, hindi lang ako, kundi pati gold, pati property ng bansang kaharian papayagan ba natin ito ay magpapatuloy? Hindi po. Kaya para maituwid natin ang hindi tama, ang balik, baluktot, para maituwid natin, straight po ang ating boto PDP laban upang may pakita natin uh, sa bansang ito na ang pamamahala tulad ng ginawa ng ating Pangulong Duterte sa anim na taon ay uh, maipagpapatuloy natin may susulong natin kasi yan ang dahilan kung bakit tayo bumoto sa unit team noon. Uh, ito ay continuity daw. Ngunit wala pang tatlong taon eh, pinutol na yung pangakong yon At alam natin ngayon kung ano kaganapan. oo oh, lahat ng haayaw, suspended. Lahat ng ayaw, suspended. Dito, suspended doon. Binabantay ang maigi. Hindi tayo maka, makahinga nang maluwang sa ating demokrasya. Uh, sa pagka sa katotohanan lang ang demokrasya natin ngayon eh parang wala na. Eh kung di tatayo ang tulad ng PDP laban uh, at ang mga kinatawan nito na inyong iboboto sa kongreso ay tuloy-tuloy na pong mawawala ang ating demokrasya at ang ating bansa. Huwag po nating gawin 'yon. Kaya straight po kayo PDP laban at uh, pagpalain kayong lahat ng ating Dakilang Ama. Panalain natin ang ating Vice Presidente, Sara Duterte, at kasama na rin ang ating Pangulong Duterte, ngayon ay kinulong doon sa The Hague. At ako'y ipatuloy ninyong ipanalangin na pagkatapos ng mga hearing na ito, makikita ninyo kayong mga lahat ng naniwala ay uh, maliliwanagan kayo pagkatapos nito sana before pa naliwanagan na kayo sapagkat pagka ako'y dineclare na inusente ng Korte, eh mapapahiya kayo kasama ng mga nag sa akin. Kaya manalangin po tayo, ito yung dapat din sa Pilipinas. So, huwag natin kalimutan ang Diyos na makapangyarihan ng gumawa sa atin. Huwag natin siyang kaligtaan. Pasalamatan natin siya sa lahat ng ating mga pagkakataong may buhay pa tayo ibigay natin ang lahat ng kapurihan at kapasalamatan sa kanyang lumikha ng lahat sa atin. Kasi kung wala tayong connection sa kanya, itong lahat ng ating mga material, financial o politikang pinag-uusapan, wala pong mga kwenta ito. Mamamatay din tayo, haharap din tayo sa kanya. Kaya huwag ninyong kaligtaan sa panahong ito ang ating dakilang may kapal. Ibigay natin ang lahat ng kapurihan at kapasalamatan sa kanya na anuman ang pinagdadaanan natin, kung tayo ay may mabuting puso, may mabuting kalooban, hindi niya tayo pababayaan. Tayo pa rin ang magtatagumpay sa huli ng ating mga buhay. At para sa bansang Pilipinas, naniniwala kung ang gabay ng dakilang ama ay pagkakaloob niya sa bansang ito. Lalo na gagabayan kayo o oh, itong na PDP laban senatorial slate. Diretso na po tayo. Huwag na tayong lumiko, huwag na tayong sa iba, diretso na po. Straight ang boto ninyo, PDP laban lahat. Para tayo ay mananalo sa larangan ng ating pamahalaan at ng ating bansa. Mabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipinas at mabuhay tayong lahat. Ang kapurihan ay natin sa dakilang Diyos. Amen.